香蕉是我们最核心的一个产品，也是我们公司目前数量最大的一个产品。
Ang saging ay ang pinakapangunahin at pinakamabentang produkto ng aming kompanya. Dahil ang Pilipinas ay laging kabilang sa 5 nangungunang bansang tagapagluwas ng saging at mayroon itong matatag na industriya at mabuting kalidad, sinimulan namin ang pag-aangkat ng prutas na ito noong 2011. Bukod diyan, malapit ang Pilipinas sa Tsina, kaya ang mga saging na dumarating sa Tsina ay sariwa pa, kaya ang mga ito ay nakikilala at nagugustuhan ng mga mamimiling Tsino. Ngunit, dahil sa Panama Disease, kinaharap ng industriya ng saging ng mga bansa ng Timog-silangang Asya ang malaking problema nitong nakaraang mga taon. Kaya naman, aktibong nakikipagtulungan ang Goodfarmer sa mga kumpanya ng Pilipinas para pigilan ang pagkalat ng nasabing sakit at paliitin ang impluwensya nito sa industriya ng saging ng bansa sa abot ng makakaya. Halimbawa, isinasagawa namin ang disimpeksyon sa mga kotse at personahe sa mga taniman at pasilidad ng pagbabalot. Kapag may mga puno ng saging na nahawaan ng sakit, binubunot ang mga ito, minamarkahan ang lugar gamit ang lubid at tinatakpan ng apog para maiwasan ang pagkalat ng Panama Disease. Makaraan ang 2 o 3 taon, saka lamang kami muling magtatanim ng bagong puno ng saging sa lugar. Bukod diyan, aktibo rin kaming sumasali sa pananaliksik at pagde-develop ng mga binhing panlaban sa virus. Ang mga variety ito ay ibinabahagi namin sa mga kumpanyang Pilipino para masubukan. Nasa panahon pa lang ng pagsubok ang programang ito, pero nakikita na namin ang magandang epekto sa mga taniman sa Pilipinas. Sa hinaharap, patuloy naming isusulong ang pananaliksik at pagde-develop para tulungan ang mga Pilipino na mas mabuting makontrol ang Panama Disease at mabawasan ang impluwensya nito sa industriya ng saging sa bansa.